Hello sa lahat! Magandang buhay po. Kamusta kayong lahat dyan? Uh, for today's video guys, pag-usapan natin ang pagiging ina. Ano ba ang uh, role ng isang ina? Role, di ba? <coughs> So ngayon, sama yung pakiramdam natin, di ba? Pero lumalaban tayo. I-share ko lang sa inyo yung mga pang-araw-araw namin na ginagawa. From school to house, from house to school. Yan lang ginagawa namin ng anak ko. So, ulan, init, ang nagsasama-sama sa ating katawan. So, bumigay din minsan yung ating katawan. Sinisipon tayo, inuubo. Kaya, sa panahon ngayon, hindi natin maiwasan yan. Hindi talaga maiwasan na magkaganyan tayo. Kasi, pabago-bago yung ating klima, no? Yung climate change natin. At saka, magdala tayo ng mga payong, kapote. Kung umuulan, kapote sa araw. Pag tag-init is payong or sombrero. Kasi, as in talaga, sobrang nakakasama na sa katawan yung panahon ngayon kung hindi tayo nag-iingat. No? Sa akin, sobrang hirap sa buhay, as in. Mas sobrang ang hirap, masama yung pakiramdam mo, pero gumigising ka ng maaga para maghanda ng mga almusal ng anak mo at saka asawa mo, no? As in. Tapos, binabantayan mo doon sa eskwela, sa school para si ma, malalaman mo agad-agad kung ano ang mga emergency dyan. Hindi natin mamalayan eh, na may mga emergency talaga na mga pangyayari. Kaya dapat andun lang tayo. Kung wala ka namang ginagawa sa bahay, pwede naman yung bantayan doon sa waiting area. Pwede naman doon tumambay. Yan. Pag ako, ako ginagawa ko yung mga gawaing bahay, pag balik ko na sa school, ah, galing school pa pauwi. So, kaya yan, sobrang hirap, nahihirapan din ang katawan ko kasi minsan alas sais, alas sais na naglalaba pa rin. Naglalaba, umuulan, naglalaba ng mga uniforme, tapos minsan hindi talaga maiwasan na umuulan, nag-ano ka, nababasa ka, hindi nakakapal, naligo. Kaya ayun, sinisipon na naman, inuubo. Pag Ano pang ginagawa sa labas, nag, nagwawalis kasi kailangan kunin na yung mga ano, mga dahon para hindi tumambak sa ano, sa may butas ng daanan ng mga ano, tubig. At yung mga ano, yung dapat liligpitin sa bahay. Iniisa-isa yan araw-araw, hindi yung binibigla ko na, na nag-general. Minsan nag-general cleaning ako, bumigay din ang katawan ko. Kaya iniisa-isa ko yan. Sa ngayon, halimbawa, naglalaba ako, bukas, maglilinis ako sa kwarto, magliligpit ng mga damit, ganun. So, tayo, tayong dakilang ina, hero. <laughs> Hero tayo kasi lumalaba, lumalaban tayo sa buhay kahit wala naman tayong kalaban, di ba? Um, yun ang isa pagiging ina, mag, as in, napakahirap na gawain or role sa isang ina na mag-alaga ng anak, lahat-lahat sa bahay, mga may kung may negosyo pa, may mag mag ano pa ng negosyo para mabuhay. Kumakati naman yung lalamunan ko. Kaya tayo mga ina, fight-fight lang sa buhay kasi ganyan talaga habang nabubuhay tayo mga ina. At dapat magabayan din natin ang ating mga anak sa tamang landas para sa paglaki nila, mabuting tao sila at hindi manloloko. At maganda din ang kanilang mga patutunguhan sa buhay na makapagtapos at maghanap ng magandang buhay. Dahil sa panahon ngayon, sobrang mahal na. Mahal na ng bugas, lahat bugas talaga. Ng bigas. No? Ang mahal ng bigas. Hindi na tayo makabili ng pante.
Oh my God.
Ito yung aking anak na napakabait. No, na siya din tumutulong sa akin maghugas ng pinggan. Pag naglalaba ako, andun. Tumutulong maglaba. Man, yung gusto niya magsaing, pero ayaw ko muna siyang pasa, magsasaing siya kasi baka ma, ano, maula ang, ano bala, ang bugas, kanugon. No? So, yung ginagawa niya dito, nag, tumutulong sa sa bahay na naghugas ng pinggan, baso, kutsara.
Tapos, ano pa? Nagtutupi ng damit minsan, kanyang damit. Uh, siya yung aking araw-araw na inaalagaan, no? Wala tayong sweldo, pero marami tayong ginagawa. Yan ang dakilang ina. <laughs> Siya ang aking inaalagaan araw-araw hanggang makatapos ng grade two, kasi grade two na sa ngayon. O hanggang makatapos siya, hanggang sa abot na aming makakaya ng kanyang papa, paaralin siya, siya namin ng hanggang kolehiyo, no? Kasi gusto niya daw
Engineer.
mag-engineer. Tapos, matapos mag-engineer, nakagawa na ng bahay, gusto mo namang mag, anong gusto mo? Magpastor.
Maglagaw.
Maglagaw. <laughs> Mamasyal daw. Mag-tour, mag-tour all over the world. <laughs> In God's will, no? Uh, ay, ay, ay. No. Gusto niya magpastor. Dayon, mga sawa. Mag-asawa. Kailangan. Da- pero dapat, before ka mag-asawa, naka may bahay ka na, may negosyo, pang araw-araw nyo na ano, pangailangan, andyan na, may work, o diba?
Obra.
Bago mag-asawa. Huwag mo kaming gayahin ni papa mo na nag-asawa walang bahay, no?
No, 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 no.
Uh, nag, ano lang, nangupahan lang. Ang hirap ng buhay pag mangupahan. So, sup- suportahan natin kung anong gusto ng ating mga anak or anak sa buhay na nakakabuti naman po sa kanya. Huwag natin sundin ang kanyang gusto na hindi na pa, nakakabuti sa kanya. Dapat doon tayo sa right, huwag sa wrong. Doon tayo sa support. Kung ano mang kanyang talento sa buhay or anong pangarap, i-support natin na mga magulang para din yan sa ating anak. Na? Te, ano imo ya mambal kay ginadulong ta ka permi sa eskwelahan, ginaalagaan ta ka permi?
Thank you.
What can you say?
Thank you.
Daw wala ko kabati aw.
Thank you.
Ay, thank you. Muna na thank you, no?
Uh-oh.
Two word. Two words lang. Thank you.
Kag I love you eh.
I love you. <laughs> Uy, permita na ginambal ya ang I love you. Kag thank you, kag good night. <laughs> Good night kung magtulog. No, kag uh, syempre, tudloan ta man aton bata, no? Turuan natin yung ating anak na magdasal every morning and evening, or kung kay pwede din ma before sleeping, oo, mag ano tayo, magdasal, kasama, isama mo yung anak mo sa pagdasal, kayo magkasama kami, kayo magdasal. Tapos sa morning, ma-thank you sa sa kay Lord na nakagising tayo, nakabugtaw ng mabu matiwasay ang ating pagtulog, no, walang disturbo. Kaya magpasalamat sa Ginoo, no? You thank always to God. So, ano pa ang dapat nating ituro sa ating anak? Sumunod sa mga nakakatanda, magrespeto sa nakakatanda, kung anong inuutos na nakakabuti sa iyo or nakakabuti sa iyong magulang, sundin mo, no? Honor your father and mother, no? But most of all, honor, i i-honor mo ya ang Ginoo labaw sa tanan, no? Imo gid ang higugmaon ang Ginoo labaw sa tanan. Hindi kay higugmaon mo ang cellphone. Sige ka lang cellphone, wala ka na time magsimba. Oh. So dapat mag ano ta sa
Ginoo.
kinabuhi nga pang Kristohanon. So we adapt the Christian, no? Christian aspect, spiritual aspect as spiritual aspect, no? Da, huwag tayo puro sa ano na lang sanlibutan ang ginagawa natin. So dapat more on spiritual aspect tayo, no? Ang tuturo natin sa ating anak para maging isang mabuting bata in the future or mamamayan or mabuting modelo. No? Yan po ang ating ituturo sa ating mga anak, ang mabuting asal. Lahat na na mabuti, ituro na natin para sa paglaki nila, kahit hindi naman lumaki, Mabuti silang tao at hindi sila manloloko. At alam nila ang dapat nilang gawin. Mm. So, maraming salamat sa inyong panonood, mga kaibigan, kapamilya, kapuso, or ano pa dyan. Thank you so much. Sana hindi kayo magsasawa sa amin na magsuporta. Kaya, thank you and God bless everyone. Sana nasa mabuting kalagayan kayong lahat. Goodbye for now. Bye-bye.